Hi mga friendship! Ngayong araw naman ay ako'y nakipag-meet up sa aking binilhan na barina or drill. Ayan po, tinanong ako ng pamangkin ko kung anong laman ng aking bag. Sabi ko sa kanya, ito ang laman ng aking bag. Ayan, drill. O, diba? Napakaganda. Parang hindi babae lang. Bumili din ako ng lagaring bakal. Sabi ng pamangkin ko, ayos ang laman ng bag mo ah. Tapos bumili din ako ng allen screw. Tapos, ayan. Tapos, bumili din ako ng measurement. O, diba? Napakagaling ng Ate Zhileyang nyo ngayon. Ngayong araw ay magpapanday ang Ate Zhileyang nyo. Tingnan nyo. Thank you for watching.